Sa 1 Pedro 5:6-7, tinuturuan tayo kung paano haharapin ang mga pagsubok sa buhay ng may kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga talatang ito ay nagsasabi, "Magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang itaas niya kayo sa takdang panahon. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga pag-aalinlangan dahil siya ay nagmamalasakit sa inyo." Ang magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos ay nagtuturo na dapat tayong lumapit sa Diyos ng may kababaang loob na kinikilala ang ating pangangailangan sa Kanyang lakas at karunungan. Ipinapakita nito na sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya, makakahanap tayo ng suporta at patnubay. Ang ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga pag-aalinlangan dahil siya ay nagmamalasakit sa inyo ay nag-aanyaya sa atin na ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos. Pinapakita nito na ang Diyos ay nagmamalasakit sa ating kapakanan at kaya niyang pangasiwaan ang ating mga problema. Ang talatang ito ay nag-uudyok sa atin na magtiwala sa Diyos sa panahon ng mga pagsubok.